Ibinahagi sa mga People's Organization mula sa Sarangani at South Cotabato ang kabuuhang one point eight million pesos na halaga na Sustainable Livelihood Program na pinangunahan ng D S W D Region twelve sa Koronadal City. Ang mga natanggap na livelihood assistance ay magagamit ng mga P O members bilang panimula sa pagsabak sa pagnenegosyo. Si Agila Trooper Jeff Asan sa detalye.
Nakatanggap ng total na halagang one point eight million pesos ang mga people's organizations mula sa probinsya ng Sarangani at South Cotabato sa nagdaang S L P E O seventy Release of Checks and Certificate of Accreditation ng Sustainable Livelihood Program Associations na pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development Region twelve na ginanap sa D S W D Regional Court, Purok Mabanag, Barangay Zone three, Koronadal City nito lamang ika thirty-one ng Agosto twenty twenty-three. Dalawa sa nasabing mga benepisyaryo ay ang Pula Bato Sustainable Livelihood Farmers Association at Palo nineteen Sustainable Livelihood Farmers Association na sa pamamagitan ng isinagawang Community Support Program ng thirty-ninth I B ay idineklarang ng C L E R D na naging dahilan na mas madaling pagpapaabot ng tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Dito sa Barangay Palo man gud, sir, mao ning among pagkinahanglan karon kay lalo na nga layo kaayo mi sa Tampakan, tapos kami didto layo po, di dapat didto mi tabangan namo ang community.
Ang S L P program ng D S W D ay isang capacity building program na naglalayong mabigyan ng seed capital ang mga P Os para sa kabuhayan angkop sa kanilang komunidad. Dahil sa patuloy na pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng whole of nation approach ay tuloy-tuloy rin ang pag-angat ng kalidad ng buhay sa mga malalayong komunidad. Jeff Asan para sa Agila News Network.